Para mas masarap tsaka malutong. Piprituhin pala natin ito mga loves ha, kasi yung ano ko pangit naman. Tapos, piprito lang natin mga love hanggang mag golden brown siya. O kaya depende sa inyo kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo mas malutong pa. Ayan, dito ako nagluto sa labas mga loves kasi nga gusto ko yung ma-feel ko yung nature. Ah, <laughs> kaarte naman ere. Ayan, may meron pa ako mga ano dyan, mga junakes na panay tanong ng tanong kung anong lulutuin, paano lutuin, kung kakain na ba. O, diba? Ang kukulit. So, ayan, kino-coat ko na nga loves yung first batch natin. Ayan na. Oh, mga loves, lumalaban pa yung paa dyan ng beshi ko. Parang ayaw magpaprito. O, lagay pa natin, lamihan na kasi sayang naman yung kahoy. Tsaka mga loves, ayan, dyan ako nagluto sa labas pero <laughs> nababwisit ako sa hangin.
Gamo na nagsamok.
Masarap nga, tapos mahangin, ang ganda ng view pero ang sakit sa mata yung mga usok pupunta talaga sa akin kasi balik.